Good evening mga lods, no? Subscriber ko dyan. Bigay lang ako sa reaction sa nangyari sa ating bansa, no? Lalong-lalo na sa hanay namin na private sector na nagtatrabaho sa isang kumpanya. So, napabilang ako sa isang security guard. No? Ako bilang isang security guard. So, marami kaming requirements, benefits. So, gaya ng napabalita ngayon, yung PhilHealth, hindi na alam kung saan yung napunta yung pera. So, pinaghirapan natin yan, puyat at pagod. Pabalita pa na bankrupt na. So, yung SSS naman, parang ginalaw na rin ng gobyerno. May hulugan ng SSS, 700 data sa PhilHealth, 500 plus. So, kung ibili na lang natin yung pangangailangan sa bahay, malaking tulong pa yon. Kinurakot na pala ng gobyerno natin, pangulo natin ngayon. Sana naman Marcos, ang laking utang na loob mo kay former Duterte, President. Pinalibing pa yung tatay mo. Hindi mo lang naisip yon, pati yung Sandro, yung asawa mo. Visayas at Mindanao, binuto kayo para masalba yung pamilya nyo. Ngayon, nag-react lang ako kasi sa datos ngayon, sa security guard industry, nasa 800,000 kami. Marami pa kami sa mga pulis. So, napakaraming benefits kung kukurakputin lang nila yon. Eh, kung ibili namin ng laruan ng anak namin yon, o pagkain, malaki yon. So, sana naman ayusin yung pamamahala nyo, Mr. Marcos, no? Pangulo ka pa naman. Utang ka ng utang ng pera, tapos wala ka namang project na solidong project. Meron man dyan, pero parang hindi napapansin ng mga Pilipino. Ngayon, nagkakalat na yung droga, carnapping, rapist. Ayan, marami. Kasi ako, araw-araw ako sa kalye. Sa mismo na binabantayan ko. Marami, nag-aabutan, maraming nakawan. Wala na pakialam yung ano ngayon, kriminal. So, kawawang bansa Pilipinas, lalo yung mga anak natin.